Cheers! Para sa promotion mo, Bes!
Woo! Cheers! Para sa promotion! Woo!
Congrats, Bes! Ang tagal mo tong hinintay. At finally, promoted ka na!
Kinikilig pa rin talaga ako hanggang ngayon. Tapos alam mo kung sino ang unang nag-congrats? Be, si Timothy! <laughs> My one and only!
Uy, ang haba ng hair!
Ay, nako!
Hoy, basta pag nakuha mo ng bonus mo, attend tayo sa concert ni IU.
<laughs> Ay, oo naman. Siyempre idol natin yun, di ba?
Excited na ako, Bes! Pero sana hindi tayo maubusan ng ticket.
Yun na nga eh. Kaya talagang nagpupuyat ako para makakuha lang tayo ng ticket. Sold out kasi lagi eh. Cheers!
Cheers! Para sa concert!
Para sa concert!
Ay, nakauwi rin. Sobrang sakit talaga ng katawan ko. Parang gusto kong magpamassage bukas. Ay, naku buhay. Parang life.
Saan ka galing?
Ay! Kanina ka pa ba dyan?
Tinatanong kita. Saan ka galing?
Uminom kami ni Aki sa Cubao. Na-promote na kasi siya.
Pinayagan ba kita?
Ha? Ano bang sinasabi mo? Wala naman akong ginawang masama. Kasama kong kaibigan ko at hindi kung sino lang.
Hindi ka nasasama sa akin na yan, ha?
Ano bang problema mo? Kung umasta ka, akala mo asawa kita. Liam, nakakasakal ka na.
Ah, nakakasakal. Halika rito.
Aray! Liam, ano ba? Bitiwan mo ako!
Ito ang tatandaan mo, ha? Ako ang magdedesisyon ng mga gagawin mo at hindi mo gagawin. Ha? Naiintindihan mo?
Ah! Oo!
Ako ang boss dito, ha? Isaksak mo yan sa kokote mo!
Oo!
<laughs> Bes! I miss you! Ano ba? Tagal mong hindi nagpakita ah.
Bes, anong ginagawa mo rito? Dumayo ka pa talaga.
Eh, paano? Hindi ka man lang nagpaparamdam. May tao pa namang gusto kang makita.
Aha? May kasama ka ba?
Hindi ka maniniwala sa sasabihin ko. Yung ex mo si Jacob, umuwi na siya ng Pinas at nandito na siya ngayon.
Talaga? Nasaan?
Athena.
Jacob?
Jacob! Namiss kita. Tagal din natin hindi nagkita. <laughs> Ang gwapo mo na.
Namiss ko rin kayo. Kaya sabi ko kay Aki, kita-kita naman tayo.
Oh, eh bakit parang hindi ka naman masaya, Bes? At Bes, ano yung nasa mata mo? Pasa ba yan?
Oo nga. Anong nangyari dyan?
Ah, wala to. Nauntog lang ako kahapon. Huwag niyong pansinin.
Nauntog. O pinagbuhatan ka na naman ng kamay ni Liam.
Sinasaktan ka ng asawa mo?
FYI, jowa lang. Namasahol pa sa asawa kong umasta. Ewan ko ba naman dito kay Beshi? Hindi pa hiwalayan.
Mahal ko siya.
Ang tanong, mahal ka ba niya?
Kung tayo na lang sana ulit, hindi mo mararanasan ang ganyan.
Kung nabubuhay lang yung mga magulang mo, Bes, nako. For sure, hindi sila sasang-ayon sa mga choices mo in life. Eh bakit mo hinahayaan ang sarili mo sa isang relasyon na parang nakagapos sa kadena?
Hoy, Athena. Sino yung lalaking kinalantari mo kanina?
Ano na naman to? Kaibigan namin yun ni Aki. Kababata.
Kala mo hindi ko malalaman, ha? Sinungaling ka?
Ah! Wala akong ginagawang masama.
Dapat lang! Dahil binabalak mo pa lang na lokohin ako, hindi lang sampal ang ibibigay ko sa'yo. Tandaan mo yan!
Dear Love, habang tumatagal, ay lumalala ang pakikitungo ni Liam sa akin. Unti-unting naubos ang pagmamahal ko para sa kanya. Narealize ko na tama nga ang sinasabi ng aking mga kaibigan. Hindi ko dapat tinatanggap ang pagmamalabis, lalo't higit ang pananakit sa akin ni Liam. Kaya naglakas loob akong tapusin na ang kung anuman ang namamagitan sa aming dalawa. Hanggang sa...
At saan ka pupunta?
Ayoko na. Maghiwalay na tayo. Aalis na ako rito at hindi na ako babalik pa.
Hindi ka aalis. Walang aalis!
Hindi mo ako mapipigilan! Buo na ang desisyon kong iwanan ka dahil pagod na pagod na ako. Hindi ko na kaya ang mga pananakit mo. Sobra na! Tama na!
Sabing hindi ka aalis!
Liam! Ano ba? Aray ang buhok ko!
Akin ka lang! At walang ibang magmamay-ari sa'yo kung hindi ako!
Hindi ako bagay na pwede mong ariin! Kaya bitiwan mo ako! Nasasaktan ako! Ah!
Dito ka lang, naiintindihan mo? Kakadena kita para hindi ka makatakas.
Tulong! Liam, nababaliw ka na!
Kagagawan mo ang lahat ng ito. Kaya mabulok ka dyan para magtanda ka.
Pakawalan mo ako! Liam! Pakiusap! Hayaan mo na akong makaalis dito! Liam!
Bakit parang iba yung pakiramdam ko? Parang may masamang nangyayari sa beshi ko. Kanina ko pa siya tinatawagan pero hindi siya sumasagot. Tawagan ko na nga lang si Jacob.
Hello, Aki. Napatawag ka.
Hello, Jacob. Pwede mo ba akong samahan kila Athena? Parang hindi maganda yung kutob ko eh. Pakiramdam ko may masamang nangyayari sa kanya.
Kailan?
Ngayon sana, available ka ba?
Sige, prepare lang ako. Puntahan kita agad.
Okay, hintayin kita. Bes! Athena! Bes! Bes, Diyos ko! Ano bang itsura mo? Bakit ka nakakadena?
Bes, tulungan mo ako.
Hayop talaga yung lalaki na yon! Tatawag kami ng saklolo para maitakas ka dyan. Jacob! Jacob, tumawag ka ng pulis! Kailangan makawala ni Athena sa lalaking yon!
Oo. Athena, hang in there, okay? Andito kami para sa'yo.
Mamang pulis! Dito po! Nakakadena yung kaibigan ko.
Sino may gawa nito sa biktima?
Yung boyfriend po ni Athena. Madalas po siyang pagbuhatan ng kamay. Pero ngayon mas malala na po yung ginawa sa kanya.
Alam niyo po ba kung nasan yung suspect?
Hindi po namin alam. Pero hindi po kami makapasok sa loob ng bahay. Kaya tumawag kami ng tulong.
Tama ang ginawa niyo. Sa ngayon, tanggalin muna natin sa pagkakadena ang kaibigan niyo. Dalhin natin siya sa ospital para mapatingnan. At pagkatapos ay ipail natin ang pangyayaring ito.
Dear Love, sukdulan ng puot na bumalot sa puso ko para kay Liam na mga oras na yon. Hindi ko akalain na hahantong ang aming relasyon sa isang malagim na tagpong yun. Laking pasasalamat ko sa aking kaibigan na hindi ipinagkibit-balikat ang mga nakikita niyang pang-aabuso na dinaranas ko mula sa kamay ng aking boyfriend. Kung hindi dahil sa kanyang pagiging maagap, baka tuluyan na akong nawala ng bait o nawala ng buhay. Sa tulong ng otoridad ay nakapag-file ako ng kaso laban kay Liam at tuluyan na akong nakawala sa kadena ng kaniyang kalupitan.
Congratulations, Bes! You deserve the best things in life. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Kayo talaga yung bagay ni Jacob eh. Kung hindi ko pa kayo pinush, naku, papatagalin niyo pa.
Ikaw talaga ang fairy godmother ko.
<laughs>
Kung hindi dahil sa'yo, Bes, baka hanggang ngayon, nakakadena pa rin ako sa toxic na relasyon.
Ay naku, huwag na natin yan matapik-tapik. Matagal na yun. Dapat dun, ibinabaon na sa limot. Oh, ang mahalaga ha, kasal na kayo ni Jacob! At ako ha, ako ang ninang sa lahat na magiging anak niyo. I can't contain my happiness.
Dear Love, sabi nila, bulag ang pag-ibig. Kaya hindi mo napapansin ang mga pagmamalabis na pwedeng gawin sa'yo ng maling karelasyon. Buti na lang at nakamasid ang aking best friend na laging winawagayway ang red flag ng aking ex-boyfriend na si Liam. Hindi ako makapaniwala na hinayaan kong sarili ko na pagmalupitan at pagbuhatan ng kamay ng taong akala ko ay tunay na nagmamahal sa akin. Nakakatrauma ang yugtong yun ng aking buhay. Akala ko nga, hindi ko na gugustuhin pang magkaroon ng panibagong relasyon. Pero dahil napakatiyaga sa akin ni Jacob at konsentidor naman si Aki, nauwi nga kami sa kasalan. Kung dati, kinailangan ko ng lakas ng loob para makatakas. Ngayon, malakas na ang aking loob na harapin ang bawat bukas. Dahil babae ako, hindi babae lang.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>